Ha, tingnan nyo. Oh. Ano to? Oh. Ayan. At may kasamang itlog. Pritong itlog. Tuyo. Oh. Ginamos. Yun, what's up mga katuba adventure. Magandang gabi. Ito tayo ngayon. Palaging gabi makauwi. Eh, sa hanap ating kunting hanap. So ngayon mga katuba adventure, oh, gabi na tapos ulan. So yung katapat ngayon sa malamig na panahon sa ulan, ito. Ano? Ha, tingnan nyo. Oh. Ano to? Oh. Ayan. Maggi, mga katuba adventure. So, ito yung tama <laughs> sa malamig na panahon pag umuulan sa gabi. <laughs> Maggi tayo. At may kasamang itlog, pritong itlog. Tuyo. Ayan, yung asawa ko at saka yung anak ko panganay yun. Siya yung nagluto ngayon sa ano, sa Maggi at saka <laughs> sa itlog. Iwan ko sa ibang putahe na ulam kung kaya ba niyang magluto. Pero parang ano mga katuba adventure, kasi hindi ko pa siya naturuan ng ano, yung mga masasarap na putahe. <laughs> Akala ko magaling ako. <laughs> Yun, no? Oh. Yung anak ko yung ano, may sakit, no? Yan.
Hi mga
Oh.
Hi mga katuba adventure.
Sabay kami kumain ngayon, oh. Yan, yung panganay ko at bunso. Yan, oh, tingin kayo dito. Dito taday. Harap. Oh, 1, 2. Oh, Julmark.
<laughs> Samahan nyo kami mga katuba adventure kumain. Yan. <laughs> Habang kumakain tayo, nagba-vlog. <laughs> Para meron lang tayong upload do. Yan. So, minsan mga katuba adventure kasi wala tayong dalang CP. Iniwan ko lang dito. Kaya hindi tayo makagawa ng ano, vlog ng marami. Oh. Sarap sigupin yung ano, sabaw ng Maggi.
Ma. Tara diri.
Pag ganito yung panahon, umuulan. Malamig yung panahon kapag gabi. <laughs> Mamaya, painitin natin.
Ante?
<laughs> Oh. Pamangkin ko, ngayon lang oh. Sumabay, ngayon lang sumabay. Ginamos. Bye-bye mga Katuba Adventure. Salamat sa inyong suporta dyan, sa inyong panonood, sa vlog ko ngayon o sa mga video na ina-upload ko. Yan. <laughs> Kahit hindi man na tayo masaya sa mga video ko, no, mga Katuba Adventure, hindi kayo nasayahan. <laughs> Salamat. Ayun. Bye-bye.
Bye-bye.